Good morning mga katoyong, nandito na naman tayo sa training ng Swift Water and Rescue and Basic Life Support. So nakikita nyo yan. Conducted by Barangay San Juan and MDRRMO. Siyempre sa aming office yan. So yan, madaling araw pa lang, siyempre nag-start na kami mag-exercise para hindi sila pulikatin at hindi sila mabigla sa kanilang gagawin dahil napakahirap maging isang responder. So mga training na yan, yan ay sa community ng Barangay San Juan. Mga kasali dyan ay mga chairman. So ayan tayo siyempre. No-observe muna natin yung tubig at yung kanilang ginagawang activity ngayon. Yan. Nag frog kick sila para hindi sila pulikatin. So sinasanay natin sila dahil mamaya ay nasa tubig na tayo. Siyempre ako yan mga katoyong. Yan. Kaya tayo naka-observe dyan dahil pine-prepare na natin sa tubig yung ating mga rubber boat tsaka yung mga gagamitin nating floating device pagdating sa tubig. So ang Barangay San Juan ang humawak pagdating sa exercise. So yan ay tulong-tulong namin pinagsamahan para sa kanilang activity. So syempre kasama natin si Sir Raymond, Sir Jubel, Sir Aga, at syempre ako.
Dahan-dahan pumunta sa likod. Water eh. Squat position.
Huwag mo akong tutukan.
Mabigat ako ha. Tatayo kayo.
One man team kung tawagin yan. Kasi paano mo itayo ang biktima kapag ikaw lang ang nag-iisa?
Itong kanan mo papasok. Tapos ito nakabukas sa likod. Ito sa likod kasi biyahe sa
Ang tayo kasi ng victim, galing niya sa pagkakahiga na matagal, pwede magbago yung kanyang, ano, kung sobrang sakit ng kanyang paa, tapos biglang tumayo, collapse. Yan ang pinaka-the best. No? Naka-tripod position ka.
Pasok, ang ulo sa balikat, pasok, pasok. Wala pang move, wala pang move. Yung victim, ipasok pa lang paa. Wala pang move. Wala pa tayo move, ha? Wala pa maglalakad. Yan ay assist to walk ang pinagagawa natin sa kanila para matutunan nila na ang isang patient kapag pilay o nabalian ng paa o nagka-injury sa paa ay pwede nilang tulungan kahit sila ay nag-iisa.
Yun yung may tama, okay?
Vlogger ka na rin.
Oh, 1, 2, 3, up!
Yan naman ay 3-man team. Kung paano bumuhat ng pasyente kapag tatlo kayo. Nangyayari yan at ginagawa yan pagdating sa mga iskinita na maliliit na pwede kayong magkasya kasama ang victim. Yung kaliwa, pa-cross. Yung pakaliwa, yung paa, pa-cross.
Ready, sabay-sabay. 1, 2, 3, hakbang. Kaliwa.
Yan!
Paharap, ganun.
Paa namin.
Hop, stop!
Pabalik. Pabalik naman. Kanan. Sa unahan ang gagaling. Kantahin nyo lang yung ano ninyo, yung katapat ninyo. Okay. Ready, go down. On your knee.